Alam niyo ba, dagdag kaalaman lang. Sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, dito sa panahon natin na nasaksihan natin, ang adhan ay na dalawang adhan, saan natin matatagpuan? Araw ng Juma. Sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa buwan ng Ramadan, sa Salatul Fajr. Dalawa ang adhan. Alam niyo, kung bubuhay natin to, kung meron man ditong taga-lugar na may imam o kayong imam sa lugar dito, payo ko sa inyo. Huwag niyong, kumbaga, buhay natin yung sunnah. Ang sunnah sa time ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag gusto mong gisingin ang mga tao na tutulog, adhan. At hindi yung sahur. <laughs> Yes, sahur, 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 sahur. Hindi ganun. Wala, hindi ko sabing bawal yun, ha. Pero hindi yun ang sunnah.
Parang dumaan yung sa feed ko, ah.
Ang sunnah, adhan. Si Bilal bin Rabah, inutusan siya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na mag-adhan before Fajar para gisingin ang mga natutulog at makapag-prepare ng sahur. Yan ay dalawa kasing taga-adhan ng propeta, si Bilal bin Rabah. Mag-aadhan yan, may oras pang magluto, may oras pang kumain. Pag nag-adhan na si Abdullah bin Ummi Maktum, bawal nang kumain. Ibig sabihin, Fajar na. Ang problema ngayon, yung Jum'ah, gusto ko lang sana kung kaya niyong ituwid, ang adhan ng Jum'ah natin ngayon, pinagdidikit yung adhan ng dalawa. Mali yan. Maling-mali talaga yung dalawang adhan sa Jum'ah na pinagdidikit. Anong layunin? Bakit nagdagdag ng adhan? Sa panahon pa ng propeta, may dalawang adhan, pero may layunin. Pero yung magdadalawang adhan ka na magkadikit, walang layunin dun. Para saan? Kaya nga nagdagdag si Usman ng pangalawang adhan para yung busy, yung magsasaka, yung mangingisda, makasilong pa at makapag-prepare, makapagsarado ng bintana, makapagluto yung dapat na magluto, makakain yung dapat na kumain para mag-prepare papuntang Jum'ah. Pero ngayon, paano pa-prepare mo pagkatapos ng pangalawang adhan, isusundan ng isa pang adhan? At napakahaba ng dalawang adhan. Wala nang oras yung magkhutbah. Halimbawa, magkukhutbah ako. Binigyan lang ako ng masjid ng 15 minutes. 15 minutes. Yung adhan, 10 minutes. Tapos 5 minutes, magagalit pa sila sa akin, ang haba ng khutbah ko. Yung pala, ang haba yung adhan. Kaya yung adhan niya, grabe, ilang minuto. So, ang adhan is paghiwalayin. Alhamdulillah, meron sa yung ibang lugar na ina-apply na nila itong dalawang adhan na magkaiba ng oras at hindi magkadikit. Naam.